Milyon ang bilang ng mga positibo sa COVID-19 sa buong mundo. Sa nasabing bilang, mahigit 439,000 na ang nasasawi habang 4.2 million na ang gumagaling.
COVID-19 Watch.
Samantala, naitala ang unang kaso ng COVID-19 sa empleyado ng Department of Justice o DOJ. Ayon kay Justice Undersecretary Mark Perete, nagpositibo sa rapid test at confirmatory test ang isa sa kanilang empleyado ngunit asymptomatic. Isinailalim pa ang dalawang empleyado sa ikalawang swab test.
COVID-19 Watch.
Samantala, pamamahalaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pamamahagi ng Magic Pill na panlaban sa COVID-19 sa oras na magawa na ito para tiyakin na patas ang pamamahagi nito. Agad din aniya siyang mag-o-order ng gamot kapag available na sa merkado. Sinabi pa ni Pangulong Duterte na nais niyang makatanggap ang lahat ng pantay-pantay maging ng medical care.
Pag yun ang dumating, pag available na, order na ako ng, then I will distribute it. I will personally supervise the distribution. Ako mismo, I will supervise the distribution of the whatever there is para to guarantee that everybody gets a fair share of the medicines and the medical care. Pag yun ang dumating, pag available na, mag-order.
Bakuna ang China kontra COVID-19.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, maaaring bayaran ang passport application at delivery fees sa pamamagitan ng credit or debit card bilang safety measure ngayong coronavirus pandemic. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mas safe ito para hindi na lumabas sa kanilang bahay ngayong panahon ng pandemya. Dagdag pa ng ahensya, kahit maaari pa rin ang over-the-counter payments, inirerekomenda ang online payment system at courier service para sa mas ligtas na hakbang.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, nire-review pa rin ng Office of the Executive Secretary at Department of Justice ang Anti-Terrorism Bill. Ngunit ayon sa Malacanang, mataas ang posibilidad na lagdaan ito ni Pangulong Duterte. Alamin natin ang kabuoang detalye na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Sa kabila ng matinding pagsalungat ng iba't ibang sektor, malamang na pirmahan ni Pangulong Duterte bilang batas ang kontrobersyal na Anti-Terrorism Bill.
Inihayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na inclined si Pangulong Duterte na lagdaan ang nasabing panukala na papalit sa Human Security Act. Gayunman, nilinaw ni Roque na wala pa sa lamesa ng Pangulo ang kopya ng panukala at hindi pa ito na ipadadala mula sa tanggapan ng Executive Secretary para maalagdaan. Ayon kay Secretary Roque, sa ngayon ay nire-review pa rin ng Office of the Executive Secretary at ng Department of Justice ang nasabing panukala na pangunahing iniakda ni Senator Panfilo Lacson. Dagdag ni Roque, sa ngayon nasa 784 na local chief executives ang nagpahayag ng suporta para sa pagsabatas ng Anti-Terrorism Bill. Kabilang sa mga kinekwestiyong probisyon ng panukala ang 24-hour warrantless detention period para sa suspected terrorist at ang kapangyarihang igagawad nito sa bubuuing Anti-Terrorism Council. Wala na rin sa panukalang batas ang kalahating milyong pisong kada araw na multa para sa pulis na magde-detain ng suspect ngunit na abswelto sa krimen. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Asymptomatic ang kauna-unahang kaso ng COVID-19 sa Angadanan, Isabela. Ito ay isang 41 years old na lalaking OFW sa Abu Dhabi. June 6, 2020 na makauwi ito sa kanilang tahanan matapos na sumailalim sa 14-day mandatory quarantine at RT-PCR test noong May 31. Nagnegatibo ito sa resulta noong June 2, 2020 kaya't nakakuha ng clearance. Nakasabay ng nasabing pasyente ang ilang mga OFW na nagpositibo sa Tabuk City kaya't agad din na kinuha ang pasyente noong June 13 at isinailalim sa swab test kung saan nagpositibo ito.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Forecaster Benny Estareja. Magandang gabi sa iyo, Benny.
Magandang gabi po sa inyo. Sa ngayon ay patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa ilang bahagi ng Mindanao. Asahan po ang maulap na kalangitan sa Caraga, Davao Region and Soccsksargen, nasasamahan pa ng kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Posible ito magdulot ng pagbaha or landslides. Sa natitirang bahagi ng bansa kabilang ang Metro Manila, asahan pa rin ang bahagyang maulap at minsang maulap na kalangitan. Sasamahan din ito ng mga localized thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang gabi. Range of temperature sa Metro Manila ay 25 hanggang 33 degrees Celsius. Wala tayong nakataas na gale warning at wala rin tayong binabantayan na bagyo na papasok ng ating bansa sa susunod na 4 na araw. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Benny Estareja, magandang gabi.
Maraming salamat, Benny Estareja ng PAGASA Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Experimental drug sa Estados Unidos na ginagamit panlaban sa COVID-19, inihinto na ang paggamit. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Mari Boyles.
Itinigil na ng United States government ang paggamit sa gamot na hydroxychloroquine na nasa ilalim pa rin ng kategoryang experimental drug. Itong ginagamit laban sa COVID-19, ngunit inihinto na dahil walang positibong resulta ang gamot para sa mga pasyente. Ayon sa United States Food and Drug Administration, nakadagdag pa ito sa komplikasyon sa puso ng mga pinaggamitan nito. Ayon sa pag-aaral, nasa 2,000 pasyente na binigyan ng nasabing gamot na pawang nakaranas ng hindi normal na heartbeat habang nasawi ang iba sa cardiac arrest. Sa New Zealand, nakapagtala muli ang bansa ng dalawang bagong kaso ng COVID-19. Ito ay matapos ang 25 araw mula nang magdeklarang COVID-free ang bansa. Mula sa United Kingdom ang dalawang bagong pasyente. Malalamang eksklusibong binuksan ang border ng New Zealand para sa mga mamamayan nito na uuwi sa kanilang bansa na tinawag na compassionate exemptions. Inihayag naman ni Health Minister David Clark na pansamantalang ititigil ang nasabing programa dahil sa insidente. Samantala, luluwagan pang muli ng Hong Kong ang ipinatutupad nitong restriction sa social gatherings at paggamit sa mga pampublikong lugar. Ilan dito ang pagkakaroon ng kasal kung saan pwede ang hanggang 50 katao lamang at hindi maaaring magkainan at kailangan pa ring obserbahan ang social distancing. Ayon kay Chief Executive Carrie Lam, ang desisyon na ito ay dahil sa pagbaba ng bilang ng kaso sa iba't ibang lugar sa Hong Kong. Sa kabila nito, pananatilihin pa rin ang border restriction upang maiwasan ang muling pagkakaroon ng outbreak. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Cebu City muling isinailalim sa Enhanced Community Quarantine. Metro Manila mananatili sa General Community Quarantine. LGUs dapat maging agresibo sa pagpapatupad ng localized lockdown ayon sa DILG. At pinangangambahang paglobo ng COVID-19 cases sa bansa, inaasahang mapipigilan ng pinalawig na GCQ sa NCR.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang 1 metrong layo sa mga taong may simptomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Muling isinailalim ng pamahalaan sa Enhanced Community Quarantine ang Cebu City dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lugar. Habang ang Metro Manila mananatili sa General Community Quarantine. Narito ang report mula kay Joy Solis.
Muling isinailalim ang Cebu City sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ngayong araw. Ito ay matapos aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng IATF dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, tatanggap ng ayuda ang mga residente sa Cebu City dahil hindi maaaring magtrabaho ang mga residente roon. Samantala, iiral naman sa Talisay City, Cebu ang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ hanggang June 30 dahil rin sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Patuloy na ipatutupad ang General Community Quarantine o GCQ sa Metro Manila hanggang sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Mananatili ring nakataas sa GCQ ang mga sumusunod na lugar. Sa Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Santiago City. Sa Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Olongapo City. Sa Region 4A, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sa Region 4B, Occidental Mindoro. Sa Region 7, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Mandaue City, Lapu-Lapu City. Sa Mindanao, Davao City at Zamboanga City. Samantala, isa sa ilalim sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang nalalabing parte ng bansa hanggang sa June 30. Joy Solis, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay na ulat, tiniyak ng pamahalaan na bibigyan pa rin ng mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine at Modified Enhanced Community Quarantine ng ayuda. Alamin natin ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Makakaasa ng panibagong ayuda mula sa gobyerno ang mga taga Cebu City at Talisay City. Ito ay makaraang muling isinailalim sa Enhanced Community Quarantine ang Cebu City at Modified ECQ ang Talisay City dahil sa patuloy na pagtaas pa ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque na dahil sa balik sa dating mahigpit na patakaran ang Cebu City at Talisay City hanggang June 30, kailangang matulungan at masuportahan muli ng national government ang mga taga roon, lalo na ang mga pinakamahihirap na sektor. Hindi naman anya nangangahulugan na ang Cebu City na ang bagong epicenter ng COVID-19 sa bansa dahil nasa Metro Manila pa rin ang pinakamaraming kaso ng impeksyon. Sa ilalim ng ECQ status, hinto ang mga trabaho, bawal ang pampublikong transportasyon, sarado ang mga negosyo na hindi naman maituturing na essentials habang ang mga biyahe na hindi naman kailangan ay ipinagbabawal din. Kung matatandaan, may Social Amelioration Program o subsidy na 5,000 hanggang 8,000 piso sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act ang kada pamilya sa mga lugar na isinailalim sa ECQ.
Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay pa rin na ulat, kailangan maging agresibo ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa pagpapatupad ng lockdown sa mga barangay. Ito ang inihayag ng Department of Interior and Local Government o DILG kasunod ng pagpapanatili sa General Community Quarantine ng NCR. Ayon kay Interior and Local Government Año, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 kahit bumaba ang bilang ng mga nasasawi.
Ang ating National Capital Region na ngayon ay under GCQ pa rin ay magiging agresibo sa pagpapatupad ng barangay lockdown. Kasi kahit na napapaliit natin yung mga namamatay, pero marami pa rin positive cases, mga bagong cases sa National Capital Region. Kaya ito ang pagkakataon hanggang June 30 na ma-implement mabuti ang General Community Quarantine.
Yan ang tinig ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año. Samantala, pinabatid din ng kalihim na target nilang dagdagan ang pwersa ng kapulisan sa lungsod ng Cebu para tumulong sa ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine doon.
COVID-19 Watch.
Samantala, inaasahan ng pamahalaan na ang pagpapalawig ng GCQ sa Metro Manila ay makakatulong sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Alamin natin ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Umaasa ang Malacanang na dahil sa pagpapalawig ng General Community Quarantine sa Metro Manila ay hindi magkakatotoo ang pagtaya ng mga eksperto ng University of the Philippines na aabot sa 40,000 ang kaso ng COVID-19 sa bansa pagsapit ng Hunyo at 30. Inamin ni Presidential Spokesman Harry Roque na malapit sa katotohanan ang projections ng UP experts, kaya naman ang pag-aaral na ito ay isa sa mga ikinonsidera ng pamahalaan kaya't mananatili sa GCQ ang Metro Manila sa loob ng susunod na 2 linggo. Anya, inaasahan ng gobyerno na hindi na sisipa ang bilang ng mga magkakasakit dahil paiiralin pa rin ang mas agresibong lockdown sa mga lugar na tumataas ang mga kaso ng COVID-19. Una rito, nagbabala ang UP experts na ang maagang relaxation ng quarantine measures ay maaaring magresulta ng pagsipa ng COVID-19 cases ng hanggang 24,000 by June 15 at 40,000 by June 30. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, inihain sa Kamara ang House Resolution 973 na naglalayong imbestigahan ang pamamahagi ng Social Amelioration Program ng DSWD. Alamin natin ang report na yan mula kay Eddie Galvez.
Inihain sa Kamara ang House Resolution 973 upang imbestigahan ang pagkalito at pagkaantala ng Department of Social Welfare and Development kaugnay sa pamamahagi ng cash at iba pang government assistance bilang tugon sa COVID-19 pandemic. Batay sa resolusyon, ang walang saysay na pagkaantala ng DSWD ay taliwas sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mabibigyan sa lalong madaling panahon at walang hahanaping requirements o regulasyon ang lahat ng Pilipinong mas nangangailangan. Sisilipin ng Kamara ang mahaba at komplikadong pamamaraan ng DSWD sa Social Amelioration Program o SAP benefits na nagre-require ng total of 30 steps at 5 layers of approval sa loob ng 3 linggo. Sinabi na noon ni Speaker Alan Peter Cayetano na mali ang pagproseso ng DSWD dahil mahigpit na bilang ng mga recipients na ikinalito naman ng mga local government units. Bukod kay Speaker Cayetano, ang iba pang signatory sa House Resolution 973 ay sina Deputy Speakers Luis Raymond Villafuerte, Raneo Abu, Dan Alvarez at Neptali Gonzales II. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Balitang Bayan.
Naka-home quarantine ngayon ang 17 pamilya sa Catmon, Cebu dahil isang residente dito ang nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Barangay San Jose at nagtatrabaho sa Lapu-Lapu City ang pasyente na isang 42 years old. Sa ngayon, nananatili ito sa Bayanihan Field Center sa Cebu City. Nito lamang Sabado, June 13, nang lumabas ang COVID-19 test result ng pasyente kung saan positibo ito kaya't agad na nagsagawa ng contact tracing. Dito natukoy na nakasalumuha ng pasyente ang kanyang pamilya at mga kapitbahay.
Hudyat Palakasan.
Philippine team hindi magpapatalo sa Vietnam sa 31st Southeast Asian Games sa susunod na taon. Alamin natin ang report na yan mula kay Bong Chica.
Patuloy ang paghahanda ng delegasyon ng Pilipinas para sa 31st Southeast Asian Games sa susunod na taon sa Vietnam. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, ang bubuuing national squad ay sisiguraduhing ligtas ang pangangatawan laban sa virus. Maaalalang nanguna ang Pilipinas sa 2019 Southeast Asian Games na dito ginawa sa Pilipinas kung saan mayroon itong kabuuang 149 gold medals. Samantala, gumawa naman ng public apology ang Gilas Pilipinas Program Director na si Tab Baldwin sa PBA dahil sa pahayag nito ukol sa format, pamamalakad at coaching ng PBA.
Assistant coach ng TNT si Baldwin kung saan nagpaliwanag ito sa kanilang virtual meeting kasama si PBA Commissioner Willie Marcial, Deputy Commissioner Eric Castro at Legal Counsel Melvin Mendoza. Inihayag ni Baldwin na masama ang loob niya sa nangyari at walang intensyon na makasakit. Una nang sinabi ni Baldwin na may tactical immaturity ang Filipino basketball coaches at hindi alam ang tactical advancements at systematic advancements ng coaching systems mula sa Europe. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, Senadora De Lima naghain ng motion para makapagpiyansa. Quo warranto petitions laban kay Senator Koko Pimentel di pinaboran ng SET. SRP para sa karne ng baboy inalmahan ng pork producers.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Naghain ng mosyon si Senadora Leila de Lima para payagan na makapagpiyansa at makalabas ng kulungan. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Babylin Cacho Resulta.
Naghain si Senadora Leila de Lima ng motion upang makapagpiyansa at makalaya sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Inihain ng mga abogado ni de Lima ang naturang motion para sa kanya sa Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 166. Ayon sa mambabatas, sa 3 taong siya ay ibinilanggo. Walang matibay na ebidensya o batayan sa paratang sa kanyang nakipagsabwatan siya sa isang umano'y drug lord upang pondohan ang kanyang pagtakbo bilang senador noong panahon ng kampanya. Ang batayan ng naturang court appeal ay batay aniya sa nasasalig sa konstitusyon at sa rules of court o mga alituntunin ng korte kaugnay sa mga akusasyong inilalagak sa kanya. Baby Lynn Cacho Resulta, FEBC News.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, hindi pinaboran ng Senate Electoral Tribunal o SET ang dalawang quo warranto petitions laban kay Senador Aquilino Koko Pimentel dahil sa kawalan ng merito. Sa desisyon ng SET, kwalipikado si Senador Pimentel para tumakbo at manalo sa 2019 to 2025 senatorial term dahil isa at hindi dalawang termino ang kanyang nabuo. Matatandaan na mahigit 2 taon na upo bilang senador si Pimentel noong August 2011 hanggang June 2013 nang manalo ang kanyang protesta laban kay Senador Migz Zubiri na naupo bilang senador mula June 2007 hanggang August 2011.
COVID-19 Watch.
Samantala, target ng Pilipinas na makalikom ng 400 billion pesos mula sa mga pautang para pondohan ang recovery plan ng bansa sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Finance Assistant Secretary Antonio Lambino, magmumula ang pondo sa mga lenders sa World Bank, Asian Development Bank at Asian Infrastructure Investment Bank. Aniya, kayang makuha ng mababang interest loans at mas mahabang term ang bansa dahil sa credit rating ng bansa dahil in-upgrade kamakailan ng Japan Credit Rating Agency ang score ng Pilipinas. Mababatid na una ng sinabi ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na kailangan ng Pilipinas ng bagong pondo para lumikha ng trabaho.
COVID-19 Watch.
Samantala, tourism-related infrastructure kailangan pabilisin para tiyaking handa ang bansa pagkatapos humupa ang banta ng COVID-19. Alamin natin ang report na yan mula kay Eddie Galvez.
Isinusulong ni Speaker Alan Peter Cayetano na mapabilis ang tourism-related infrastructure upang tiyaking handa ang bansa pagkatapos humupa ang banta ng coronavirus disease. Hinikayat din ni Cayetano ang Department of Tourism na pag-aralan ang pinakamainam na ginawa ng ibang bansa sa pagbuhay sa kanilang sektor ng turismo. Pinasimula na anya ng ibang Southeast Asian countries ang tourism sector targeted aid bilang bahagi ng kanilang national COVID-19 response packages. Bagamat mayroon pa rin paghihigpit sa tourism activities, binigyan diin ni Cayetano na kailangang pabilisin ang mga proseso upang matugunan ang puwang sa tourism infrastructure. Batay naman sa tala ng National Economic and Development Authority, tinatayang aabot sa kabuuang 60.25 billion pesos ang nalugi sa sektor ng turismo sa buong bansa, sanhi na rin ng 2 buwang pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Balitang Bayan.
Nakabalik na ang nasa 100 locally stranded individuals sa Iloilo City mula sa Palawan. Hinatid ang mga ito ng Philippine Coast Guard sa Lapuz Wharf. Tiniyak naman ng PCG na isinailalim ang mga ito sa health screening bago pinayagang makabiyahe. Kompleto rin ang mga nasabing individual sa dokumento ng mga LSI.
Hudyat Kalakalan.
Itinakda ang SRP ng Department of Agriculture sa karne ng baboy, inalmahan ng mga pork producers dahil sa pagkalugi. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Ruby Poyos.
Isinisisi ng pork industry ang mataas na retail price ng karne ng baboy dahil sa outbreak ng African Swine Fever o ASF sa Luzon simula pa noong Setyembre. Kasunod nito, inihayag ng producers na hindi maayos ang kanilang kita sa negosyo dahil sa kasalukuyang itinakdang Suggested Retail Price o SRP. Inihayag ng presidente ng Meat Importers and Traders Association na si Jesus Cham na dahil sa ASF nagkukulang ang supply at tumataas ang presyo nito. Mananatiling apektado ang supply ng baboy hanggat hindi nawawala ang ASF o wala pang vaccine para rito. Sa kasalukuyan ay nasa 190 pesos kada kilo ang SRP ng karneng baboy. Samantala, nasa 45% ang ibinaba ng presyo ng produktong pang-agrikultura sa Metro Manila. Ito ay dahil sa quarantine bunsod ng COVID-19. Sa datos ng Department of Agriculture o DA, ang isang kilo ng ampalaya na dati ay 94 pesos ay naging 80 pesos. Ang 88 pesos per kilo ng sitaw ay 70 pesos na ngayon at ang 82 pesos per kilo ng talong ay 60 pesos na lamang. Bumaba rin ang kilo ng bangus na dating 177.50 pesos ay naging 160 pesos per kilo na lang. Ang tilapia na dati 132 pesos ay naging 120 pesos per kilo at ang galunggong na mula sa 200 pesos ay naging 160 pesos per kilo. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 50 pesos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 905.1 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa aklat ng Isaias, Kabanatang 59, talatang 1. Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya'y hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing.
Hudyat Balita.
Yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:29 ng gabi.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.